Kailan pa siya na destino ng Samar?
Hindi ko po sigurado po, mga I think 2 years po, ganun po. Kasi paiba-iba yung destino nila, like Mindanao, tapos pupunta ng Samar, ganun po.
Kayo kasal naman, ano?
Yes po, kasal po.
Tapos, meron kayong anak?
Meron po baby po, magpo 4 months old pa lang ngayong 29 po. Andito po yung baby.
Ang laman ng reklamo mo ay ang asawa mo ng bababae na hindi pa nagsusuporta.
Meron po siyang support pero hindi po siya tuloy-tuloy. Putol-putol po. Yung pag-support po, yung ATM po kasi nakasanla po. Nandun sa tita niya po.
Eh magkano lang ba ang nakukuha mo suporta buwan-buwan?
Yun yung last na sabi niya. 1-2 po. 1-5, ganun po.
Binabawasan yon buwan-buwan, eh lumalabas, ano, ibabawas lang 1,500 or 2,000.
Yes po. Yes po.
Maliwanag, di ba? Eh kailan pa matatapos yun? First Class Jefferson Garcia.
Yes po.
Unang-una, yung kawalan ng sustento. Anong masasabi mo rito?
Sir, yung nakasanla yung ATM, sir, hindi po nakasanla yung ATM ko, sir.
Nasaan siya?
Nandun sa kapatid ko, sir.
Hmm? Kapatid daw.
Jefferson, alam mo ba na bawal mag-withdraw ang sino man tao? Dapat kung sino lang ang nakapangalan dun sa ATM, siya lang ang makakapag-withdraw.
Ginagamit po ng kapatid ko man yun, sir, kasi nag-aaral pa man, sir.
Inuuna mo ang kapatid mo, meron kang pamilya dito na dapat tumanggap ng suporta galing sa iyo.
Bago kami kasal niyan, sir, napag-usapan namin dalawa na unahin ko muna yung mga kapatid ko. Nag-agree man sila, sir.
Hindi balidong usapan yon. Jefferson, once na nagkaroon ka ng pamilya, numero unong responsibilidad mo, yung pamilya mo.
Totoo po yun, sir. Yun po, nung hindi pa po ako buntis at hindi kami kasal. Then, nung kasal na po kami, hindi rin po ako humingi ng pera sa kanya, sir. Bali, nung buntis na ako, dun pa lang humingi. Then, sabi pa niya sa akin noon, kasama ko po yung kapatid niya at saka yung mama niya, dun sa bahay po mismo nila. Pag magkaanak na kami, sila na yung unahin ko, sabi niya sa mga kapatid at mama niya.
Oh, yun pala naman eh. Ngayon, paano mo maibabalik ang suporta sa kanya?
Kung one, sir, di mag-allotment na lang ako sa kanya, sir. Mag-open siya ng account.
Yun.
Tapos, isend niya sa akin, sir, at ipapasa ko doon sa one namin.
Colonel, magandang hapon po sa inyo, no? Paano po maibabalik ang suporta rito sa kanyang asawa?
Si Mrs. Garcia, ini-invite namin siya na pumunta dito sa headquarters para mapag-usapan kung magkano ang ibibigay na allotment kay Mrs. Garcia.
Masigurado po sana natin, Colonel, na hindi ho masasanla o mapuputol yung suporta kay Marimar, ano po?
Yes, definitely.
Problem number 1 solved.
Jeff, alam mo yung totoo, di ba? Paano yung kwan, suporta ka mo? Alam mo, nung na-CS ako, kahit piso wala kang binigay, di ba? But sabi ko sa iyo, kahit sa baby na lang, wag na sa akin. Tapos ngayong February lang, naoperaan yung anak mo.
Anong ginawa mo? Kahit piso, ano? Mas inuuna mo kasi yung kaligayahan mo dyan eh, sa babae mo.
Marimar, kilala mo ba ito si Angie?
Bale, hindi po. Nakikita ko po sa messenger po, yun yung gadget niya po.
Ah, doon ka lang, oo.
Meron po.
Okay, Angie. Nasaan ka ngayon, Angie?
OJT po ako, sir.
OJT ng...
Opo.
OJ...
Ng criminology po. Nung una po, hindi ko po yun alam na si Garcia may asawa na pala. Pero nung bago sila kinasal, nanliligaw na yan sa akin si Garcia. Pero hindi niya sa akin sinabi na kinasal na siya o kasal na siya. Doon ko po nalaman nung nag-chat sa akin si Marimar. May conversation kami niyan, sir, ni Marimar. Naghihingi po ako sa kanya ng pasensya na sorry, hindi ko alam na may asawa pala siya o may naasawa na pala siya.
Kailan kayo kinasal, Marimar?
Nako, December 28, 2023 po. Then, June 8, meron po dyan yung conversation namin ni Angie. Hindi niya po alam. O, andun na tayo na hindi niya alam. Pero, yung nung August, di ba umuwi ka, Angie?
Sir, hindi ko maano yung man kung
Di ba, minessage kita, sabi ko, habang maaga pa. Kasi kasal na yan, eh, pwede kayong makulong.
anong umuwi? Saan ako umuwi?
Nung nalaman mo na meron ng asawa ito si Angie, tinigilan mo ba ang relasyon nyo ni Jefferson?
Opo. Yes, sir. Chinat ko yan si Jefferson na sinungaling siya. Hindi siya nagsabi sa akin na may Marimar pala, na kasal na pala siya.
Meron ka bang ebidensya na may papakita sa amin na kahit na sinabi mo na sa kanya na mag-asawa na kayo ni Jefferson, eh parang pinagpatuloy pa rin nila ang relasyon nila?
Meron po. Meron din date po yun kung kailan din nag-profile si Jeff.
Mm-mm.
Meron po. Tapos naka-in a relation pa rin po sila. Then meron din po kaming conversation ng kapatid ni Jeff na umuwi sila dalawa doon ng madaling araw. Kinuha din po yung motor. Tapos nagmotor sila papuntang Samar. Nakausap ko pa din yung kwan mama ni Jeff dun, sir eh. Sabi niya ang kapal ng mukha ng babae kasi umuwi pa siya. Nakakahiya silang dalawa.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Angie, bilang advice ko lang sa iyo, balak mo pa naman maging pulis, eh baka magka-problema ka later on, di ba?
Opo. Yes, sir. <laughs> Kaya,
So, iwasan naman natin yung ganon, yung makikialam tayo sa pamilya na may pamilya, ano.
<laughs> yes, sir. Sir, hindi po ba papakinggan dun yung kwento ni Garcia na sabi niya na hindi niya man daw gustong pakasalan tong si Marimar?
Kaso ma'am, kasal na po.
<laughs>
Ano pong magagawa natin, ma'am?
Kasal na sila.
Opo.
Ayun nga po eh.
Ikaw pa ngayon ang balak na paanal yung kaso
Sige po.
Kaya nga po.
nila o ipa-declare na nullity.
Tapos nung alam,
Hindi, sir.
sir,
Malalim yan.
Hindi, sir, kasi Yung, hindi, sir, kasi yung kwento sa akin, nung nag-explain man siya sa akin na hindi, labag daw sa loob niya, hindi niya man daw gusto, pinilit daw ng mga magulang.
nusang araw po. Hmm? Paanong pinilit?
So Angie, hanggang ngayon umaasa ka pa rin na mapapasayo si Jefferson.
Ganun po. Hindi, sir.
Kala ko ba wala na kayo relasyon?
Hindi po, wala na po akong pakialam sa kanila.
Kasi nung isang gabi po, sir, biglang may tumawag sa akin.
Yes, sir. <laughs>
Nagpap doon Angie, pangalan niya po.
Mm.
Number niya, then tumawag din sa akin si Jeff.
Okay.
Doon sa messenger, bigla silang tumawag dalawa eh.
Opo.
Oh.
Hindi ko alam kung magkasama ba sila or hindi. Bigla-bigla eh. Yung date na yun nung isang gabi, ganun po.
Wala naman po kami relasyon yan, sir. Nanligaw ako sa kanya pero hindi naging kami niyan, sir, kasi chinat ni Marimar yan.
So, paano kayo naging in a relationship sa Facebook? O, sige nga, sagutin mo.
Ay, so, sa Facebook lang yon. Bakit? Hindi mo ba pwedeng palitan yan lang na ganon?
O, anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun, Jeff?
Ano parang
Gawa-gawa ka ng kwento ba?
Ay, meron akong ebidensya, Jeff. Meron akong ebidensya. O, mga yan, oh. Imposible, hindi si Angge yan. Si Angie.
So, oh, yes, sir.
O, ayan, minamay mo pa siya dyan, di ba?
anong balak mo ngayon?
Ipatanggal po or kulong pareho. Both. Tanggal.
Kung gusto mo siyang ipatanggal, kailangan, andito pa naman si Kernel, kailangan magsampa ka ng administratibong kaso sa kanya, no?
Yes po.
Kaso pag pinatanggal mo, mawawala yung mga suporta, mga gano'n, handa ka na.
Okay lang po kasi, handa na po ako kasi tingnan mo po yung mga message sa akin ni Jeff dito. Puro pagmumura, puro masasakit na salita.
Kernel, pwede po natin na matulungan na rin si Marimar. Sabay-sabay na po na magsampa po ng kaso administratibo labang kay Jefferson, kung ano man po yon. Ngayon, doon sa kasong kriminal, eto nakikita ko na meron ditong kasong bawsi na pwede mong isampa laban sa kanya.
Yes.
Ito naman kriminal. Pagdating sa aspeto na ito, kami naman ang makakatulong sa iyo na makapagsampa ng kasong ito. Pero sa ngayon, baka pwede pa sila mag-usap o ano.
Opo, pwede naman po natin bigyan ng chance na makapag-usap, attorney.
Okay. Okay.
Para kung sakaling desidido man, mag-usap kayo sa baby. Kasi, attorney, nakita ko yung bata kahapon. I think bagong opera po yung bata.
Yes po, naoperahan po siya nung February lang po. Ngayong February lang po.
Na-operahan po, attorney.
Okay, siguro isama na rin natin, ihanap natin ang pamamaraan para matulungan yung bata, ano?
Yes, opo.
Hindi man lang niya kinamusta yung bata. Kawawa yung bata, andun na umiiyak sa hospital. Nagmamakaawa din ako ng bilang ng bata pero wala kahit piso.
Yung sinasabi niya, wala man na binigay kahit piso. Alam niya man na tad-tad na ako sa loan, saan ako kukuha ng pera?
Bakit ako, Jeff?
O.
Nagawan ko ng paraan noon nung nagbibigay ako sa'yo ng pera, di ba? Umuutang ako kung saan-saan para maibigay lang sa'yo.
Saan ba napupunta yung mga inuutang mo, Jefferson?
Nung nag-utang po ako, sir, nung nagkasakit po yung father ko, ang tagal niya sa ospital, kaya nagkautang-utang ako doon, nagka-loan-loan po ako doon.
Father mo.
Tapos nung kinasal kami, nakapag-loan rin po ako, tapos nakautang rin. Eh, saan pa po ako manghiram ng pera? Wala na akong may hiraman. Wala na rin ako pwedeng ma-loan.
Alam mo, Marimar, lahat yan, yung sinasabi mo, ebidensya mo, dalin mo sa opisina ni Kernel, ano?
Yes po.
Tapos dalin mo rin doon, kung sakasakali magpapile tayo ng criminal case, dalin mo rin doon kung sino man ang tutulong sa iyo na makapag-file ng reklamong kriminal. Ano?
Yes po.
Ipunin mo lahat. Nakita naman namin na nagpakita ka ng kopya rito.
Opo.
Criminal case for VAWC, tapos yung sinasabi niya gusto niya dismissal, administratibo ito.
Opo. Administ.
Titingnan ng army kung dahil doon sa mga nagawa niya, yung reklamo mo, eh pwede siyang i-dismiss o anuman, patawan ng punishment. Ano? Both of which, tutulungan ka namin, Marimar.
Sige po, Ma'am Marimar. Samahan po namin kayo, ma'am, sa Office of Colonel de Maala po. And yung doon po sa kaso po ng VAWC na sinasabi po ni Attorney Dan, ilalapit po namin kayo sa kapulisan para makuha na po kayo ng statement, ma'am. Ha?
Yes po.
Opo.
Okay.
Private First Class Jefferson Garcia, maraming salamat po, sir. And next time po, sir, wag po kayo magmamay day nang hindi niyo naman po misis at lalagyan niyo po ng caption na MY FUTURE PULIS. Hindi po maganda yan, sir.